Hello guys! Welcome back to our channel. Wala po tayong <laughs> pa-video ngayon dahil mag-story time tayo. I-share ko sa inyo yung aking, ano ba yan? Maingay ang aking mga aso. Okay. I-share ko sa inyo yung aking dentist serye dahil yung nakikita niyong mga reels ko sa aking Facebook account, yung aking pagpunta-punta sa dentist. At kung mapapansin nyo, bulol ako sa letter S. Yes, at meron akong something dito sa aking bibig or sa aking mouth. Meron akong tinatawag nilang splint. For your information, meron po akong TMD. Ano nga ba ang TMD? Check natin sa Google. Okay. Kasi last time, backstory lang. Nung sometime in 2014, meron akong TMJ. Yung TMJ is tempo, ano ba ito? Ang hirap bigkasin, temporomandibular joint disorder. Yung naninigas yung aking panga at nararamdaman ko, parang feeling ko, malala-lockjaw ako. So, yung may tightening dito, ginagawa ko lang dati is minamassage-massage ko lang siya. Hindi ko siya pinapansin. Tapos, until such time na ang hirap na niyang, very painful na yung pagbuka, pag binubuka ko yung bibig ko. So, kahit kumakain ako, hindi ko na maibuka. Pag nagsasalita ako, ganyan lang. Bibig lang ang gumagalaw, pero hindi gumagalaw yung aking mouth. Kasi nga, sobrang sakit at sobrang nangayayat ako noon. Pag kumakain ako, inaalalayan ko yung baba ko para hindi mabuka ng husto sa sobrang sakit. And then, siguro mga tatlong kutsara, tatlong subo lang, nag-stop na akong kumain kasi nga sobrang sakit. More on water lang ako last time. Tapos, para gumaling siya, nagkaroon na ako ng splint before. Full splint yun. Clear lang siya dito sa lower lower jaw ko. So, yung splint na yun, na-relieve yung pain. So, dahil alam nyo naman na, pag Pilipino tayo, <laughs> yun naman ang usual, yung mga Pilipino, binabaliwala or hindi pinaprioritize ang dental health. At sa kapag wala tayong nararamdamang pain, ayan, feeling natin, magaling na tayo, so hindi na tayo bumabalik sa doktor. Yun nga yung nangyari sa akin. Parang pala desisyon ba? Nagdesisyon na lang ako sa sarili ko na, hindi na siya masakit, magaling na ako. Tapos yun, tinanggal ko na lang basta yung splint ko at hindi na ako bumalik sa aking dentist. Tapos, recently, wala naman ako nararamdamang pain. Okay? Wala naman. Kaya lang, napapansin ko, tumatabingi na naman yung aking lower teeth. Itong lower jaw pala, tumatabingi na naman. Dapat kasi pantay yung gitna ng ngipin mo sa taas at saka sa baba. Tapos, nagkakaroon na naman ako ng clicking. So, sabi ko, pa-check ko. And luckily, meron akong malapit na clinic dito sa amin na nakita sa Google. So, doon ako nagpa-check up. Start yan last month, October. So, ang ginawa, in x-ray, nagkaroon ako ng comprehensive analysis. And then, yun nga, meron akong TMD, TMJ. So, disorder siya. Nalaman nila na nagkaroon ng relapse. O, di ba? Under rehab ang aking panga. Kung ako ay nagre-rehab ng aking mga kliyente, ako rin under rehab din, under rehabilitation ng aking panga. So, sa x-ray, yung, ang tawag dito, yung right jaw ko sobrang nipis na, and then, dahil ito yung madalas na nagagamit, and then yung left jaw ko, hindi na siya nakahabol, kaya bumagsak siya. So, kaya napapansin ko, hindi sila magpantay. Tapos, madalas akong nagkakaroon ng migraine, ganyan. And then, yun yung magiging resulta ng pagkakaroon mo ng TMJ. Tatabingi yung, ano mo, yung mukha mo dahil hindi na magpantay yung jaw. So, ang remedyo, i-rehab yung aking panga na somehow nakapag-deposit pa ng parang, ano ba yun, sa bone dito sa aking right jaw para makahabol ang aking left jaw. Kasi sobrang gamit na gamit na ito ang aking right jaw. Kaya kapag sa inyo, meron kayong mga nararamdamang clicking, huwag niyong ibaliwala dahil Ang tawag dito, lalong pag tinitiis niyo yung sakit, lalong-lalo ng ang tawag, lalala yan, mas malaki ang gastos. Hindi biro yung gastos na nagagastusin mo, yung ilalabas mo para lang ma-correct yung disorder sa aking jaw. So, ang tawag dito, sa ngayon, binigyan ako ng splint. Hanggang 8 months siguro, depende kung sa progress. Tapos, every 2 weeks siya na i-adjust, which is very good kasi last time, walang binanggit na ganyan ang aking dentist. Tapos, under therapy siya. So, tuwing visit doon, magkakaroon ng parang physical therapy, imamassage-massage yung dito sa jaw para magpantay ang aking face. So, ito nga po pala ay mostly due to stress. O, di ba? Na-stress ka, tapos nagkaroon ka ng TMD or TMJ. Tapos may stress ka rin sa laki ng gastos. Pero, ay, isipin na lang God will provide para sa iyong kalusugan. Health is wealth talaga. So, ang experience ko lang nung nagkaroon ako ng dati ng splint before at saka sa ngayon, ito, medyo bulol pa rin magsalita. Lalong-lalo na yung letter S, hindi mo mapopronounce ng maayos. Parang ang iksi ng dila mo. Tapos, ang hirap kumain. Ang mapapansin nyo, ngayon, tiyan mo, pag nag-iyak ka, may space in between my teeth. Yan, yung upper at lower. Ayan. So, hindi ka makakakagat. So, pipira-pirasuhin mo yung pagkain mo. Tapos, pag ngumuya ka, dahil may foreign object sa mouth mo, ang hirap ngumuya. Di mo mangunguya ng maayos. Kasi, siyempre, hindi naman ngipin yung pagitan. Yan, yung mag-grind kasi, pag nag-chew ka, ngipin to ngipin, di ba? Eh, dahil meron kang splint, para siyang plastic, hindi mo machu-chew ng maayos yung kinakain mo. At ang hirap mag-chew. Ewan ko, basta nahihirapan ako. So, ang remedyo ko na lang, siguro medyo soft diet, soft diet muna tayo. Kaya, lalong mangangayayat tayo because of this splint. Sana mabilis yung recovery ng ating panga. Pero ito ay first stage pa lang ng ating rehabilitation. So, tatlong stages yan eh. Ano ba yung binigay sa akin? Check ko lang.
Ayan. Hindi ko na babanggitin sa inyo kung magkano ang gastos ko dito. Grabe, kung gusto nyong malaman, i-PM ko kayo. Kaya kapag may nararamdaman na kayo, pa-check nyo na kaagad para iwas gastos na malaki. So, ito, ayan, ang tawag dito, splint therapy. So, yun yung pagdadaanan ko for few months. And then, kapag naayos siya, pag tuloy-tuloy ang progress, ang next is actually three stages siya. Nagkakaroon yung pangalawa is yung orthodontic treatment. Kasi nga, nawalan ako ng dalawang ngipin dito, pinabunot ko. Naggalawan na yung aking mga ngipin. Isa pa yun na dahilan daw. Kaya hindi pumantay ang aking panga. Tapos yung iba kong teeth ay nagluwagan nga at may nahiga. So, iaayos pa nila yon. At syempre, habang palipat ng stage or ng treatment, pamahal siya ng pamahal. And then, ang last treatment ay yung prosthodontic treatment, yung iaayos na yung alignment ng teeth mo, kung magbe-braces ka ba or what. So, yun, depende na sa kaso kung ano yung gagawin nila sa mga ngipin mo. At ang masasabi ko lang, grabe ang kaka-stress magkaroon ng ganito. Bukod sa masakit, physically masakit, at saka masakit na masakit sa bulsa. Kaya abangan natin yung development ng aking panga. Yan, na-share ko lang sa inyo yung aking experience. Kasi para maka-learn ba kayo kung ganyan din ba yung mga nararamdaman nyo, huwag nyong baliwalain. Kasi malaking effect kapag, syempre, di ba, pag tumabingi ang mukha mo, na disalign yung jaw mo, di ba? Kailangan ipa-correct natin. Gusto mo bang tumabingi ang mukha mo, di ba? Kaya, ang stress nandyan lang. Try natin i-manage dahil maraming nagmamanifest na mga sakit due to stress. So, yun lamang po. Update ko kayo sa mga susunod pa nating videos kung ano ang progress or update sa ating TMD, TMJ na ano ngayon, na pinagdadaanan. So, that's it. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Have a good day. God bless everyone.